Ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino, na tinatawag din na Pilipino. Ito ang pangunahing ginagamit na wika sa bansa at isa sa dalawang opisyal na wika kasama ang Ingles. Ang Pilipino ay binabase sa wikang Tagalog na isa sa mga pinakamalawak na ginagamit na wika sa Pilipinas. Ito ay hindi lamang sa pang-araw-araw na pakikipag-usap, kundi rin sa opisyal na okasyon, edukasyon at mga pampublikong serbisyo. Mabuhay Pilipinas!
Mabuhay, mahal ka na!
Halina't samahan niyo kami tuklasin
Ang pinagmulan ng ating
wikang pambansa.
Alam niyo ba nung dumating ang mga Amerikano, biglang naunsyami ang mithiin ng mga Pilipinong itakda ng pamahalaan na ang Ingles ang wikang opisyal ng wikang panturo sa pag-aaral?
Ang ating mga lider na makabayan tulad nina Lope K. Santos, Cecilio Lopez, Teodoro Kalaw at iba pa ay nagtatag ng kilusan na kung saan sila ay naging masigasig sa pagkakaroon ng wikang pambansa.
Nagharap ng panukala si Manuel Gallego upang gawing wikang pambansa at wikang opisyal ang Tagalog, ngunit patuloy pa ring namamayani ang wikang Ingles. Ngunit nang itatag ang Commonwealth, nagkaroon ng malaking hakbang patungo sa pagkakaroon ng wikang pambansa.
Noong isang libo siyam na raan tatlumpu't apat, isang konbensyong konstitusyonal ang binuo ng pamahalaan upang maisakatuparan ang pangarap ni Pangulong Manuel M. Quezon at upang ipakilala ang kahalagahan ng wikang pambansa. Pebrero walo, ah, isang libo siyam na raan at tatlumpu't lima.
Ang pambansang kapulungan ay nagsasagawa ng mga hakbangin tungo sa paglinang at paggamit ng pambansang wikang batay sa isa sa umiiral na katutubong mga wika. Samantalang hindi pa itinatadhana ng batas, ang Ingles at Kastila ay patuloy na mga wikang opisyal.
Naitatag ang Surian ng Wikang Pambansa, binuo ng mga kinatawang nagmula sa mahalagang mga rehiyon sa Pilipinas bilang mga kasapi. Pagkatapos ng puspusang pag-aaral ng iba't ibang wika sa Pilipinas, ipinasya ng Surian na Tagalog ang siyang dapat pagbatayang wikang pambansa pagkat ito'y nagtataglay ng nalinang ng panitikan at wikang sinasalita na nakakahigit na dami ng mga Pilipino.
Kaya noong Disyembre tatlumpu't isang libo't siyam na raan tatlumpu't pito, inihayag ni Pangulong Quezon na ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Tagalog.
Ang mga sumusunod ay iba't ibang kautosang ipinairal ng ating pamahalaan tungkol sa pagsusulong ng ating wika.
Nobyembre pito, isang libo't siyam na raan tatlumpu't anim, inaprubahan ng Kongreso ang Batas Commonwealth bilang isang daan at walumpu't apat na lumikha ng Surian ng Wikang Pambansa na naatasang gumawa ng pag-aaral ng mga katutubong wika at pumili ng isa na magiging batayan ng wikang pambansa.
Ito ay utang natin sa naging Pangulong Manuel Luis M. Quezon na tinaguriang ama ng wikang pambansa.
Abril isa, isang libo't siyam na raan at apatnapu. Ipinalab- inilabas ang Kautusang Tagapagpaganap na nagtadhana ng paglilimbag ng isang balarila at isang diksyonaryo. Ipinahayag na ituturo ang wikang pambansa sa paaralan sa buong Pilipinas na nagmula noong Hunyo labing siyam, isang libo't siyam na raan at apatnapu.
Sa taong isang libo't siyam na raan limampu't apat, Marso dalawampu't anim, nagpalabas ng isang kautusan ang Pangulong Ramon Magsaysay sa taunang pagdiriwang ng Linggo ng Wikang Pambansa mula sa Marso dalawampu't siyam hanggang ikaapat ng Abril.
Agosto labindalawa, isang libo siyam na raan limampu't siyam, tinatawag na Pilipino ang wikang pambansa nang nilagdaan ni Kalihim Jose Romero ng Kagawaran ng Edukasyon ang Kautusang Bilang siyete. Ayon sa kautusang ito, kailangan at tutukuyin ang pambansang wika ay Pilipino ang gagamitin.
Noong ikatatlumpu ng Disyembre isang libo't siyam na raan at tatlumpu't pito, sa pamamagitan ng Kautosang Tagapagpaganap bilang isandaan at tatlumpu't apat ng Pangulong Quezon, ang wikang pambansa ay ibabatay sa Tagalog.
Ikadalawamput apat ng Oktubre taong isang libo siyam na raan animnapu't pito, nilagdaan ni Pangulong Marcos ang isang kautosang nagtatadhana na ang lahat ng mga gusali at mga tanggapan ng pamahalaan ay ipangalan sa Pilipino. Ikapito ng Agosto taong isang libo siyam na raan pitumpu't tatlo, nilikha ng Pambansang Lupon ng Edukasyon ang resolusyong nagsasaad na gagamiting medium ng pagtuturo mula sa antas ng elementarya hanggang tersyarya sa lahat ng paaralang pambayan o pribado at pasisimula sa taong panuruan isang libo siyam na raan pitumpu't apat hanggang isang libo siyam na raan pitumpu't lima.
Mabuhay, mahal tana. Ako si Jansen Alejandro. Ah, nandito ako upang makipanayam si Ginoong Ray James G. Rio. Sir, sang sangayon ka po ba na tanggalin ang asignaturang Pilipino sa kolehiyo?
Ah, hindi ako sang-ayon kasi unang-una, ito yung ating ah, lingwahe. Kaya dapat talagang pag-aralan pa natin yung ah, language na Pilipino na nag-English. Ayan, dapat ano din, kasi talaga na sa generation kasi ngayon, yung ibang mga Tagalog words talaga ay hindi natin maalala kasi wala tayong subject na ano na Pilipino. Kung aalisin pa lalo yun, mas mahihirapan tayo. Ay dapat pagyamanin pa natin yung sa ating sariling wika.
Thank you, sir.
Welcome.
Ayan, mabuhay mahal tana. Ako po si Carlos Magno. Uh, nandito po ako upang makipanayam si Ginoong, ano nga po ulit ang inyong pangalan?
Aris Montaña.
Ayan. Ah, ang akin lang pong katanungan sa inyo ay ah, kung sang-ayon po ba kayo na ah, matanggal ang asignaturang Pilipino sa kolehiyo?
Hmm. Okay. So para sa akin, ah, hindi ako sangayon na tanggalin ang asignaturang Pilipino sa kolehiyo sapagkat bilang Pilipino, ito ay isang ito ay atin. No?
So, maraming hindi nakakaintindi ng asignaturang Ingles, kaya kailangan natin ng asignaturang Pilipino. Kaya nasabi ko, napaka-importante nito dahil ito ang wika.
Bago na tingnan sa
So, yan lang. Maraming salamat.
Maraming salamat po.
Mabuhay, Mahal Tana! Naandito tayo ngayon upang makapanayam si Ginoong
Joshua Villasi from B S C P E two dash three.
Um, sang-ayon ka po ba na matanggal ang asignaturang Pilipino sa kolehiyo?
So, naniniwala ako na hindi dapat tanggalin ang asignaturang Pilipino sa kolehiyo dahil kulang pa ang kaalaman ng mga Pilipino sa paggamit ng wikang ito. Isa pa, sa modern period kasi, sa contemporary time natin, maraming bata ang nalulong sa pag panonood ng mga videos sa social media na nag-influence them para to learn English. Kaya mas naniniwala ko na kailangan sa kolehiyo nandun pa rin yung Filipino para mas maging dalubhasa tayo sa paggamit ng wikang ito. Isa pa, naniniwala kasi ako na ang wika ulit ay salamin ng kultura. Kaya nararapat na pagyabungin natin ang paggamit ng wikang Pilipino nang sa gayon mas yumabong, mas yumaman pa ang ating kultura. Yun lang.
Napakahusay at marami pong salamat.
Mabuhay, Mahal Tana! Ako po si Jade Carmela Chansa at narito po tayo ngayon upang makipanayam si Ginoong
Juan.
Sa inyo pong palagay, sangayon po ba kayo na tanggalin uh, sa kolehiyo ang asignaturang Pilipino?
Sa aking palagay ay hindi nararapat na tanggalin ang asignaturang Pilipino sa kolehiyo sapagkat ito'y ating kailangan sa ating paaralan.
Yun lang po.
Opo, yun na po.
Maraming salamat po.
Mabuhay, Mahal Tana. Nandito tayo para makapanayam si Ginoong
Lopez po.
Sangayon ka po ba na matanggal ang asignaturang Pilipino sa Pilipino sa kolehiyo?
Uh, hindi po, kasi para sa akin, uh, kailangan i-appreciate pa rin natin yung uh, pinagmulan natin, which is uh, yung ating sariling language. Uh, imbis na tanggalin, uh, what if eh, uh, i-improve pa natin ito and gamitin natin sa ikauunlad ng ating bansa.
Yun lamang po, maraming salamat.
Sa iyong palagay, sangayon ka po ba tanggalin sa kolehiyo ang asignaturang Pilipino?
Hindi, kasi ang asignaturang Pilipino ay ating wika. Kaya kapag tinanggal mo to sa kolehiyo, hindi natin matututunan ang ating sariling wika. Kasi pag hindi mo tinuruan niyo sa kolehiyo, parang tinatanggalan mo na rin ang wika mo, hindi mo minamahal. Kaya kumbaga magiging pangalawang ating ma, pangalawa nating matutunan ay ano, English kasi yun yung ating parang pangalawang lengguwahe. Kaya hindi natin masasabing kailangan tanggalin ito kasi kailangan natin ng ang wikang Pilipino para maka para mahalin natin ang sarili nating wika. Kasi dahil ito ay parang kumbaga patunay at parang pagmamahal na natin sa ating sarili kasi tayo ay mga Pilipino.
Ah, thank you po. Maraming salamat po, Ginoong Aquino.
Mabuhay, mahal Tana! Ako po si Jade Carmela Atienza at narito po tayo ngayon upang makipanayam si Ginoong, ano nga po ulit ang pangalan ninyo?
Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Mark Anton Abacan Bariki, isang third year B S I.
Sa iyong palagay, sang-ayon ka po ba na tanggalin ah, sa kolehiyo ang asignaturang Pilipino?
Um, ako po ay hindi pabor sa pag-alis ng asignaturang Pilipino sa kolehiyo sapagkat um, tayo po bilang isang Pilipino, kailangan po natin uh, ipanatili or gawing buhay palagi ang kultura or mga kung anumang bagay na related sa Pilipino sapagkat wala naman po ibang tatangkilik ng ating sariling wika o wala pong ibang magpapayaman ng sariling atin kung hindi tayong mga Pilipino.
Maraming salamat po!
Mabuhay, mahal na ako po si John Lloyd Merano. Narito po tayo upang makipanayam kay Binibini. Ano, ano pong inyong pangalan?
May Melgar.
Ah, narit, ah, sangayon ka po bang uh, sangayon ka po bang sa iyong palagay, sangayon ka po bang tanggalin sa kolehiyo ang asignaturang Pilipino?
Ah, para sa akin, hindi ako sang-ayon na tanggalin ang asignaturang Pilipino sa college. Kasi hindi lang naman ito tungkol sa mga batas o sa mga artikulo, kundi na dito rin nakapaloob or naituturo yung mga um, history. Kumbaga ay mas natutuunan pansin or mas lumalawak yung kaalaman natin pagdating sa Pilipino. Hindi lang, yun nga, sabi ko nga, hindi lang pagdating sa mga artikulo, pagdating na rin sa wika at kung anong mga pinagmulan. Lalo, ito ay tinuturo na mula elementarya hanggang sekundarya. Bakit naman tatanggalin pa pagdating ng kolehiyo? So, para sa akin, sobrang halaga nito. Kasi hindi lang, kumbaga eh, yun nga, nakikita natin yung pinagmulan at sumasalamin sa ating pagka-Pilipino.
Maraming salamat sa iyong salamat po. Mabuhay, mahal na. Narito po tayo upang makipa, makipanayam kay Ginoong, ano pang iyong pangalan?
Uh, magandang umaga po at ang aking pangalan ay R D Windsor Dayan Galileo.
Ah, sa iyong palagay, sangayon ka po bang tanggalin sa kolehiyo ang asignaturang Pilipino?
Ah, uh, hindi po ako pumapayag na tanggalin ito sa kolehiyo pagkat ito ay um, ito ang ating, bilang ito ang ating pambansang wika, ito rin ang ating uh, isa sa pambansang panturo, kaya hindi po ako sang-ayon sa pagtanggal ng Pilipino dahil dapat po nating mahalin ang sarili natin.
Maraming salamat po sa iyong Ina.
Kasagutan.
Ah, kasagutan.
Ang pagkakaroon ng wikang pambansa ay mahalaga sa pagbuo ng pagkakakilanlan ng isang bansa at pagpapalakas ng pagkakaisa ng mga mamamayan. Sa Pilipinas, ang wikang Pilipino ay simbolo ng kultura at kasaysayan ng bansa at patuloy na ginagamit at ginagawang mahalaga sa mga sumusunod na henerasyon.
Sa iyo'y ibibigay, tungkulin kong gagampanan, na lagi kang paglingkuran. Ang